Gabi iyon ng Sabado, matao ang iskinita sa harap ng isang burger na kasing liwanag ng araw ang karatula. Maingay ang halakhakan, masangsang ang amoy ng mantika at bagong pritong fries, at parang ayaw matapos ang pila sa counter. Sa gilid ng pader na may tiles, may batang lalaking nakasalampak, nakayapak, at punit ang dilaw na kamiseta. Hawak niya ang mukha, itinatago ang mga luhang walang tigil. Sa tabi ng kanyang paa, may pulang pambalot ng candy at ilang baryang gumulong mula sa basang palad. "Hoy bata! Bawal humarang diyan!" Sigaw ng isang waiter mula sa loob, ngunit natabunan ng speaker na paulit-ulit na bumubulong ng "Combo meal, buy one take one." Para bang walang lugar sa pader na iyon ng pag-iyak. Kasunod na lumabas ang lalaki sa pulang polo, malaki ang katawan, mahigpit ang tingin. May kasama siyang tatlo nasa likod na halatang mga suki, dalawang babae at isang lalaki. Nakanganga, hawak ang cellphone at naghahabol ng chismis na pwedeng i-upload mamaya. Nabagabag ang ilan sa mga kumakain sa loob at napatitig. May iba naman nagbukas ng kamera, kusa nang nagiging saksi kahit wala pang pangyayari. "Anong ginagawa mo rito?" Malamig na tanong ng lalaki, huminto sa tapat ng bata. "Huwag kang umiyak-iyak diyan. Umalis ka. Madudumihan yung entrance." Hindi sumagot ang bata, lalong ibinaon ang mukha sa palad. Narinig niyang kumalansing ang baryang natira na palaylay sa gilid ng pader. "Sir," bulong ng isang babaeng staff na kasunod. "Mukhang wala akong pakialam. Kung gutom yan, may shelter doon. Huwag dito sa harap ng resto." Tumalikod ito sandali at tinignan ang mga nanonood. "Tingnan ninyo to. Asan ang magulang?" "Ang kapal," bulong ng isa sa mga suki, ang babae sa berdeng blouse. "Naningikil yan, pustahan."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Sa harap ng bata, may maliliit na sugat ang tuhod at dumi ng alikabok. Pinagdidikit niya ang kanyang mga paa upang itago ang punit sa kanyang shorts. Sa pagitan ng singhot at hikbi, napabulong siya. "Hindi po ako nangingikil. Hinabol lang ako." "Hinabol? Ng sino?" May halong pang-uuyam ang salita ng lalaki. "Wala namang nagsusumbong dito kundi mga palusot."
Ilang sandali pa'y umastang aabutin ng lalaki ang braso ng bata, panghuli na parang pusa sa basurahan. Bago pa tumama ang kamay, may boses na dumagundong mula sa loob. "Sandali!" Lumabas ang babaeng manager. Nangingilid ang inis sa muka. "Carlos, huwag kang ngang manghila ng bata. Magkakaroon tayo ng problema." "Ma'am, dumarami na ang gaya nito. Kahapon may grupo na namamalimos. Ngayon, solo act. Huwag tayong magpasilaw sa drama." Ngunit hindi tumigil ang bata sa pag-iyak. Mula sa pagsipol ng hangin at ingay ng fryer, lumitaw ang nakatagong bagyo sa boses niya. "Kuya ko po, nandyan sa likod. Hinabol ng mga mas malaki. Kinuha yung bag niya. Sabi nila, pag humingi ako ng tubig dito, ibabalik nila. Dahil hindi ako nakabili, kinuha yung pera. Ito na lang natira." "Ah," singit ng suki na nakaasul, napairap. Script. Nagpang-abot ang tingin ng manager at ng lalaki. "Ilabas mo yan sa likod," utos ng Carlos. "Aayusin ko ang mga reklamador na labas." At doon nagsimula ang pagmamalupit. Hindi malakas, hindi sampal, hila sa braso, tulak sa balikat, at malalamig na salitang, "Umalis ka. Dito ka, huwag tutuloy. Bawal ka rito." Habang tumitindi ang panginginig ng bata, lalong lumalakas ang tawa ng ilan. May nagpicture, may nag-Facebook Live, may nag-comment ng, "Sana all may content."
Hindi nila alam, sa itaas ng pinto, sa ilalim ng karatulang burger, may CCTV na malinaw ang kuha. Sa gilid ng frame, ang bata, sa gitna, ang lalaking nakapula. Sa tabi, ang tatlo na nanunulay sa hangganan ng hiya at libangan. At sa likod, ang manager na umiikot ang mata sa pagitan ng pulisiya at konsensya. Kinabukasan, parang apoy na kumalat ang video, hindi yung live ng suki, hindi punit-punit na anggulo ng cellphone, kundi malinaw na kopya mula sa CCTV ng mismong restaurant. Isang anonymous page ang nag-post, sinabing may nagpadala daw mula sa loob. Sa video, kitang-kita ang pagtakip ng bata sa mukha, ang kaluskos ng mga barya, ang pagngangalit ng panga ni Carlos at ang pagtulak na hindi halatang marahas, ngunit marahas sa dignidad.
May oras at petsa, may marka ng branch. Bakit ganito? Saan to? Nasaan ang bata? Bakit walang pumigil? Sunod-sunod na komento. Hating gabi ay trending na. Umaga, may TV crew na sa labas ng branch. Ang manager, namumutla, nakayukong humarap sa kamera. "Humihingi kami ng paumanhin, lalo na sa batang sangkot," pahayag niya. "Inaalam na namin ang pagkakakilanlan niya. Naka-leave na ang staff na sangkot habang iniimbestigahan. Puspusan naming nire-review ang Child Protection Protocol ng kumpanya." Si Carlos, ang lalaking nakapula, hindi lumabas. Nakarating sa netizens ang pangalan, address, pati trabaho. May nagpadala ng mensahe sa opisina niya. Mabilis ang dagok ng internet, mas mabilis pa sa tinapay na nilalagay sa tray. Ngunit sa gitna ng lahat, nanatiling tanong, nasaan ang bata? Bandang tanghali, may dumating sa barangay hall, dalawang bata, isa sa dilaw, ang nasa video, at isa pang payat na naka-oversize ka t-shirt. Kasama nila ang tiyahin na may dalang plastik ng pandesal at boteng tubig, ang tindera sa katabing tindaan. "Ako po yung nagsumbong," sabi ng ale. "Kahapon, nakita kong pinagtulungan tong magkapatid ng limang kabataang tambay sa likod. Kinuha ang bag na may gamit sa trabaho. Nagpapahiram kasi ng payong ang panganay sa mga pasahero sa jeep para may barya sa hapunan. Naiwan ang bunso sa harap. Natakot akong pumasok at hindi ko alam kung kanino lalapit, kaya kinunan ko ng litrato ang mga salarin at pinadala ko sa email, sa poster na nakalagay sa pader, CCTV footage at doon ko rin pinadala yung kuha ng bata sa harap, baka sakaling may tumugon." Si Miko, ang batang umiiyak sa video. Ang panganay ay si Jomar. Ayon sa kanila, tuwing gabi, dumarayo sila sa restaurant hindi para humingi, kundi para magbenta ng nakolektang bote sa junk shop sa tapat. Dahil doon, mabilis ang bayad. Noong gabing iyon, inabangan nila ang grupo, hinila ang bag ni Jomar. Ang usapan, kung may mainom ang bunso, isasauli. Para bang ritual ng pananakit na ginawang laro. "Kaya po ako umupo sa pader," sabi ni Miko, nakatingin sa sahig. "Kasi sabi nila, doon daw ako hintayin. Iniwan ko yung barya para makita nila na bibili sana ako ng tubig, pero kulang."
Tahimik ang barangay hall. Pinalapit ng DSWD social worker si Miko at Jomar. Pinakain at pinainom. May kasamang pulis na nakatanggap ng CCTV mula sa restaurant. Doon din nila pinanood ang anggulo sa likod. May isa pang kamera na nakasaksi sa pangho-hold up kina Miko at Jomar. Lahat ay nagtahi-tahi. Ang mga mukha ng tambay, ang takbo ng magkapatid, at ang pagtulak sa pader.
Sinabayan ng media ang proseso, hindi para magparada ng lungkot, kundi para ipalabas ang mahalagang aral. May mga bata na nagtatangkang mabuhay, may mga matanda na mabilis maniwala sa istorbot, at may mga kamera na hindi lamang gumigising sa galit ng netizen, kundi nagkakasangkapan sa hustisya kung gagamitin ng tama. Mabilis ang mga sumunod. Nahuli ang limang kabataang nambiktima sa likod gamit ang kuhang larawan ng tindera at ang CCTV sa eskinita. Umamin sila at sumailalim sa intervention program sapagkat menor de edad ang ilan. Si Carlos ay humarap sa disciplinary hearing ng kumpanya. Walang pagbubunyi sa pagkabagsak, ang meron ay rekoleksyon, ilang oras na training sa child sensitivity, de-escalation at first response. Publicly siyang humingi ng tawad at sa unang pagkakataon, hindi sa kamera kundi kay Miko mismo, hindi para magpakitang gilas, kundi dahil totoo. "Pasensya ka na, dapat kanina pa kita tinanong, hindi tinakot." Ang branch ay naglagay ng safe space corner. May dispenser ng libreng tubig, maliit na mesa at announcement. Kung kailangan mo ng tulong, lumapit sa gwardiya o manager. Hindi ka itataboy. Nakalagay sa pinto ang bagong poster: "Child rights are everyone's business." Ang tindera, si Aling Tess na nagpasimula ng email, ay ginawaran ng parangal ng barangay, hindi dahil sikat ang video, kundi dahil hindi siya nanahimik. Ang magkapatid na sina Miko at Jomar ay na-assess. May kamag-anak silang handang tumulong at may scholarship mula sa isang NGO. Binigyan sila ng starter kit para sa maliit na honest refreshment cart sa labas ng eskwela. Malinis, may permit, at hindi na kailangan maglakad sa gabi para magbenta ng bote. Isang hapon, bumalik sila sa branch. Hindi para magpa-trending, kundi dahil inimbitahan sila ng management para kumain at magpasalamat kay Aling Tess at sa mga staff na tumulong. Nandoon din ako. Nakita ko mula sa lamesa sa tabi. Tahimik si Miko, nakayuko pa rin kapag napapansin, pero may ngiting unti-unti nang lumilitaw. Si Jomar, maingat sa mga salita, pero sabi niya, "Kuya, pwede bang sa tabi na lang kami maupo, hindi sa gitna?" Tumango ang manager. "Siyempre, kung saan ka komportable, doon tayo." Sa dulo ng kainan, lumapit si Carlos. Hindi nakapula, nakauniporme na maayos, pero halata pa rin ang bigat sa balikat. "Miko, Jomar." Nag-alangan siya saka idagdag. "Tinuro sa amin sa training ang unang tanong kapag may batang umiiyak. Anong nangyari? Paano kita tutulungan? Sana yun ang nasabi ko noon. Huli na pero hindi siya natapos. Awkward at payak. Ang mga salitang pinutol dati ng yabang ay ngayon ay dahan-dahan ng pumipila sa hiya.
Tumingala si Miko, saglit na pinagmasdan ang mukha ng lalaki, saka bahagyang tumango. "Okay na po." Hindi iyon eksenang may palakpakan, ang meron ay paghihinaon. Sa labas, patuloy ang trapiko at malasutang ilaw ng karatasan, pero sa loob, bumigat ang kahulugan ng pader na may tiles. Hindi na siya gilid na tinutulak, kundi hangganan na iginagalang. Kung bakit nag-viral ang CCTV, may nakasulat sa caption. May dalawang uri ng kamera, yung naghahanap ng iskandalo at yung naghahanap ng totoo. Piliin natin ang huli. At sa susunod na may batang iiyak sa gilid, may bagong script na. Hindi alis, kundi anong nangyari. Hindi bawal ka rito, kundi dito ka muna. Hindi content, kundi tao. Sa huling balita, ang branch na iyon ang nag-umpisa ng programa na ipinapatupad na ngayon sa buong lungsod. Training para sa gwardya at crew kung paano kumilos kapag may batang nangangailangan. Hotline para sa agarang tulong ng social worker. At maliit na paalala sa resibo ng bawat order. Bawat bata may karapatan maging kasama sa pagprotekta. At kung minsan sa hating gabi, may batang dumaraan sa harap ng burger na karatula, humihinto sandali at humihigpit ang hawak sa kamay ng kuya. Hindi na siya umuupo sa pader, hindi na natatago sa palad ang luha, sapagkat may nagturo na sa mata ng lungsod kung saan dapat tumitig, sa awa na hindi ipinagkakait, sa tulong na hindi ipinagdadamot, at sa katotohanang maaaring masakit sa una, ngunit nagpapagaling sa lahat.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita-hits bukas!